Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang saya-saya ng mga bata, ang mga teenagers sa Makati City. Kasi nga, sinorpresa sila ni Alyssa sa second day ng Alyssa Valdez Youth Volleyball Camp. Ayan, makikita nyo dyan sa video, naghiyawan ang mga bata. Ang mga bagets, pasimpleng nagsiselfie kay Alyssa habang si Alyssa ay nagsasalita. O, diba? Saan kayo may sumigaw pa, Alyssa Valdez? Ang ganda mo. O, ah, iba talaga ang sexy ni Alyssa nang pumunta sa training at talagang napawaw ang mga bata. Makikita mo talaga ang galak sa mga mukha ng mga bata nang makita ng personal itong si Alyssa Valdez. O, di ba? Mahal na mahal siya ng mga tao, mapabata, matanda, single, double, talagang pag Alyssa Valdez talaga marami ang humahanga. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.